Mulat ba ang ating mga mata at isipan sa kabutihan ng Panginoon? Alam natin na sa maraming bisis hindi tayo naging karapat-dapat sa mga biyaya ng Panginoon, ngunit tayo ay minahal ng Diyos. Minahal tayo ni Kristo. Patuloy tayong tumatanggap ng mga kabutihang ito. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating pagninilay sa araw na ito, nasa ikawalong araw na tayo sa buwan ng Setyembre, at kung titingnan natin ang ating liturhiya sa, sa buwan ng Setyembre, ito ay ang paggunita din ng kapanganakan ng ating mahal na Birhen Maria, ng ating ina na siyang naging instrumento ng pagdating ng ating tagapagligtas na si Kristo. Ngayon ay nasa ikadalawamput tatlong linggo na tayo sa karaniwang panahon. Napakabuti ng Panginoon at uh, napakabilis ng takbo ng panahon. Nalagpasan natin ang mga pagsubok araw-araw. Amen? Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Marcos Kapitulo siyete, versikulo trentayuno hanggang trentaysiete. Dito nakita at batid natin na si Kristo na patuloy na nakikisalamuha sa mga tao. Hindi maiwasan na lumapit sa kanya ang mga may sakit. Hindi itong taong ito ay hindi makarinig. At parang naranasan niya itong sakit na ito sa matagal na panahon. At kung titingnan natin, hindi lang siya makarinig, kung hindi rin, kung hindi, hindi rin siya makapagsalita. Kaya humingi siya ng tulong sa Panginoon. At sino ba si Kristo na tumanggi? Si Kristo, ipinadama niya talaga ang kanyang pagmamahal, ang pagmamahal ng Ama. Kaya nilapitan niya ito, hinawakan at sinabihan, Ifata, na ibig sabihin, bumukas ka. At doon, gumaling ang tao. Siguro para sa akin, sa ating buhay, ilang bisis ba tayo naging bingi rin at naging pipi, na ibig sabihin hindi makapagsalita sa katotohanan? Ano ba ang naghahari sa ating puso't isipan? Takot ba? O pag-aalinlangan? O kawalan ng tiwala? Alam natin na ang pangyayari ngayon parang normal na lang na Patuloy tayong magbingi-bingihan, patuloy tayong maging bulag, patuloy tayong manahimik kahit alam natin kung ano ang totoo. At posible, dahil sa pera, naging bingi tayo, hindi tayo makapagsalita, naging bulag tayo, o naging paralitiko ba tayo? Sana mga kaibigan, alang-alang sa paghahari, alang-alang sa kapakanan ng bawat isa, magkaroon tayo ng panindigan. Huwag sana tayong manatiling bingi na alam naman natin na hindi tayong bingi. Huwag sana tayong manatiling bulag na alam naman natin, kitang-kita natin kung ano ang totoo. At sana, hindi magpakailanman na tayo ay manahimik na lang dahil hindi tayo makapagsalita. Simulan natin ang pagpapahayag ng Panginoon sa napakasimpleng gawain na ipahayag ang mabuting balita at maging tapat at tunay na saksi sa kagandahang loob ng Diyos. Magpuri at magpasalamat palagi. Magtiwala sa Kanya. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming sandigan. Turuan mo kaming maging tapat. Amen.